Dumating na po yung drinks natin. Ako na rin po masyadong lumayo dahil takita ko.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay out na po tayo ngayon sa work at pupunta po tayo sa isa sa barangay kung saan matatagpuan ang napakaraming kainan dito sa Malabon City. Ito ay ang Barangay Concepcion. So mag-isa lamang po tayo at tara at samahan niyo ako. Let's go! Nandito pa rin tayo sa labas ng Robinsons Town Mall, Malabon. Yan. At mukhang traffic. Pabiyaheng Hulong Duhat kung saan dadaan sa Concepcion. Pero laban pa rin to. Sasakay po tayo ngayon ng jeep. Nandito na nga po tayo ngayon sa Barangay Concepcion, Malabon. At bumaba na po tayo ng jeep dahil nakita po natin itong mga magagandang parol. So, napakarami pong pagpipili ang mga kainan dito sa Barangay Concepcion. At ang gagawin po natin ay maglalakad-lakad po muna tayo dahil wala po akong specific na store na pupuntahan ngayon dahil sa totoo lang medyo busog pa ako, pero for the vlogs ay mag-iikot-ikot tayo at maghahanap tayo na pwedeng kainan. So let's go! Dito po yung Nanay's Pancit Malabon, ang pinakasikat na pancit malabon po. Kaya nga lang ay sarado po yung store. Sayang, hindi po tayo makakakain dyan. So mag-iikot-ikot tayo. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Arellano. Sa bandang tapat ng Arellano University. Meron pala rito 50-50 parisan. Wow. Check natin. Kapag wala tayong napiling kainan dito ay babalik tayo. Medyo nakakatakot nga lang po talaga mag-isa dahil tagkita ko. <laughs> Dito sa may But First Coffee, nakakain na kami rito. I remember. Sa tabi nito meron ng Jejo Ramyun. Mga pasta. Kanunoodles ko lang kagabi.
Mang Dudes. At ito rin po yung isa sa sikat na kainan dito sa Malabon, ang Dolores Kakanin. Kaya lang sarado sila ngayon. Alas 8. Yun. Sayang. Ito yung isa sa paborito namin dating kainan, Pink House. Yan. Tapos katabi nito merong steak, pares silog, Mimax Grill. Mimax Grill House. Tsaka ano, Kambal Burger. Wow. Nakakatuwa kasi rito sa ano, sa Pink House kasi ano, parang ang sasarap ng mga pagkain, ang ganda ng presentation. Tapos yung mismong pwesto nila, ano, kakaiba. Yan. Nandito po tayo ngayon sa tapat ng Jollibee Concepcion. Yan. Sa papuntang Hulong Duhat, yan po napakarami pa rin kainan. Pero hindi po tayo pupunta dyan. At susubukan po nating kumanan sa papunta sa bayan ng ano, ng Malabon. So maglalakad-lakad lang po muna tayo ngayon. McDonald's, medyo malapit lang din po sa Jollibee. Ilang hakbang lamang po ay Jollibee na. Bali kapag galing po kayo sa monumento, una nyo pong madadaanan ng Jollibee, sunod ay ang McDo. Tapos po ay itong ano, church po ng Barangay Concepcion. Yan. Napakarami po rito nagsisimba. Lalo na kapag simbang gabi at napapadaan po kami rito, ay marami pong nagsi-church. Tuloy pa rin po tayo sa paglakad, ating mga kayami. Parang dito ah, piyestang piyesta. May banderitas. Brewlicious Coffee by Brew Manila. May nadaanan po tayo ditong ano, Tambubong Pasalubong. Yan. So papasok po tayo ngayon at titingnan po natin yung mga available po nila na product. Bali yung Malabon po ay nagmula po sa ano, yan, pinagkunan po nila ng name ay ang Tambubong. Kaya ito siguro yung ginawa nilang ano, pinakang pangalan ng store, Tambubong Pasalubong. Wow, let's go. Napakarami po rito pagpipili ang mga pagkain at mga pasalubong po.
25 lang. Aside po sa mga pasalubong, sa mga sweets, ay meron din po rin silang mga ano, meron din po sila rito mga noodles, mga Korean noodles, buldak. Hindi po sila rito mga drinks. Ang mura lang po nila ng honey glazed peanuts dito. 350 pesos lang po. Ano, sa supermarket po yung mga ganito is 500 na 495. Lumabas na po tayo dahil ako po ay inabot na ng hiya. Naglalakad-lakad pa rin po tayo. Medyo natatakot lang po ako magpakalayo-layo. <laughs> Dahil mag-isa lang ako. Yan. Pero laban lang para sa vlog. Let's go. Nandito naman po tayo sa tapat ng Bron Michael's Food Hub. Yan, sa katabi lang po yan ng Baliwag at ng BMIC. BMIC? Ano ba? KKB. Cutie Coffee ni Bron. Oh, ilang store yan? Apat ba yan? O magkaka, ano lang siya? Isa lang. <laughs> Nadaanan din po natin yung T-Pop tsaka yung Hideout. Lakad pa rin ang inyong mga kayami. Marami na po tayong nadaan ng mga kainan. Pero hindi ko po lahat ay binibideo dahil sobrang dami po talaga. Yun. Tapos hindi lamang po dito sa Barangay Concepcion maraming kainan dito sa Malabon. Halos lahat po ng barangay. Pero ang isa po talaga sa sikat at naki-MJS na nga po dati eh, ito pong Barangay Concepcion. Buddha's Belly. Napakarami pong nakaparadang motor. Napakarami pong kumakain dito sa ano, sa Double J Samgyupsal 199. Tinapatan po nila yung Dragon 239 Unlimited. Samgyupsal din po ito. Yan, may burger, fries, and more. Wow. Mas marami kumakain talaga dito.
Kung medyo marami naman po kayo, nasa 10 to 20 packs to 30, ay dito naman po kayo mas maganda pumunta sa Mary Joy. Yan. Dahil dyan po talaga ay nag-accommodate ng pami-pamilya. At medyo mabagal po ang traffic dito po sa Concepcion. Pero maglalakad-lakad pa rin po tayo. Let's go! Oh, wait lang. Dito rin pala yung Judy Ann's Crispy Pata. Asawa ni Ryan Agoncillo. Eme. Hindi lamang po mga pagkain at kainan ang nakaka-amaze dito sa Barangay Concepcion. Pati rin po yung mga old house nila dito. Marami po rito mga napipreserve ng mga lumang bahay. Ayan. At medyo malayo na nga po tayo. Parang gusto ko nang bumalik dahil napapalayo na po tayo masyado. Ako na rin po masyadong lumayo dahil takit ako. Try nga natin dito pumasok sa KKB. Paano masasabing KKB kung mag-isa lang ako?
Bale, ito po yung available sa menu nila. May appetizer, may breakfast, may rice bowl, dishes, pasta, salad, sandwiches. Yan. Karami. Yan. Tapos, ito naman po yung sa mga drinks nila. Yan, napakarami pong pagpipilian.
Sa taas po yung BMIC clothing tsaka yung comfort room. Yan. Napakaganda po ng ambience dito. Akit lang po tayo habang inaantay po natin yung ma-serve yung food. Bali, dito rin po sa taas yung kanilang comfort room. Ito pala yung taas niya. 33149.
A few moments later.
Dumating na po yung drinks natin. Strawberry float. Dumating na rin po yung food po natin. Wow. Looks so delicious. So tara po at kakain na po tayo ngayon.
Yan. So, tapos na po tayo kumain dito sa KKB. Okay lang naman. Masarap yung ano, yung drinks, yung strawberry float nila. And then yung kanilang ano, foods, sakto. Parang gusto ko nang maglakad pauwi hanggang ano, Barangay Catmon. Dahil nabusog po tayo mga kayami. <laughs> Oo. Paghahanap na po tayo ng masasakyan. Pag may dumaan ay papara na po tayo. At uuwi na tayo. Ako namimiss na ng aking Scarlett. Sakto, may isa pang sidecar. Sasakay na po tayo ngayon. Let's go. Uwi na po tayo ngayon ng bahay. At sobrang satisfied po yung pagkain natin sa Concepcion, Malabon. At dito ko na rin po tatapusin ang vlog na to. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood hindi lamang sa aking channel kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!